Magandang buhay, bagong Pilipinas! Dahil sa modernong pamumuhay natin ngayon, ay nagiging moderno na din ang mga modus ng kawatan gamit ang social media, lalo pa ngayon na madami na ang naghahanap ng trabaho o karagdagang kita online. Ngunit, alam mo ba na may mga mapagsamantalang tao na gumagamit ng social media upang akitin ang bibiktimahin nito na kumikita na mabilisang online o ang tinatawag na task scam? Ano ba ang task scam at paano ba makakaiwas dito? Narito at ating alamin sa E P D Kaalamang Pamamarisan. Ang task scam ang isa sa lumalaganap ngayon sa social media. Target ng scam na ito ay ang mga naghahanap ng trabaho o karagdagang kita online na isasagawa ang modus sa pamamagitan ng social media ads. Nangangako ang mga scammer sa kanilang target biktimahin ng easy money para lang sa simpleng task o gawain. Napakadali sa una. Magla-like lang sa mga post, manonood ng video at pag-share ng content. Mas nakakaengganyo pa nga dahil sa simula ay wala daw money involved o walang ilalabas na pera at sila pa nga daw ang babayaran. Pero habang tumatagal, unti-unting tataas ang halaga na kailangan nilang i-invest para makagawa ng mas komplikadong task na may mas malaking pangakong bayad. Pero oras na gusto nang bawiin ng biktima ang kanyang investment, marami nang dahilan ng kawatan. Sa mga ganitong sitwasyon ay dapat magduda na kayo sa mga true good to be true na mga offer na kunwari sa umpisa ay kayo ang kikita ng malaking halaga ng walang kahirap-hirap. Yung pala ay pinapasakay lang kayo. Kaya pag dumating na sa puntong nanghihingi na sila ng malaking halaga, abay magdadalawa hanggang tatlo o higit na isip ka na. Baka di mo na namamalayan, kumakagat ka na pala sa mapanlinlang na modus ng mga kawatang ito online. Huwag masilaw sa mabilisan at malaking kita dahil sigurado may modus sa likod ng mga yan. Kaya laging maging alerto at mausisa upang hindi mabiktima ng mga ito at dapat maiba yung pag-iingat. Yan ang mga dapat ninyong malaman at tandaan dahil laging ligtas ang may alam. Ako po ang inyong E P D Kaalaman Correspondent, Police Captain Bernard Merdigia. Sa Bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka.